Yan naman ang ulam natin ngayon, pusit. Yan o. two forty ang kilo digdi sa amin, sa Bicol. Pulutan daw ng kapatid ko, birthday niya kasi ngayon. Yan ang pulutan niya ngayon. Doon kasama niya yung mga kaibigan niya. Pero kukuha ako dito ng, lulutuin ko lang siya, yung labon lang. Suka lang siguro ilalagay ko. Yan o. two forty ang kilo niyan dito sa amin. Hmm. Fresh na fresh pa yan. Kakadating lang kanina bago dumilim. Ayan o. Ganyan, masarap yan. Masarap sana yan, adobo sa gata. Ilang piraso yan? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen. eighteen pesos. Yan. Sarap niyan. Mura kasi dito sa amin ang ano, ang kilo ng mga ganito. Yan. Sarap niyan pang ulam. Kukuha lang ako ng dalawang pedaso siguro. Kasi ano, pulutan daw nila ngayon. Yan.